Hello guys, magluluto tayo ngayon. Walang apoy. Init. Summer na summer, ayan oh. Try natin magluto na walang apoy. Gamit lang yung araw. Ito ba yung lulutuin natin ngayon? Pusit. Dalawang pusit. Binili ko sa merkado. And then lagyan natin nito. Yan. Na-mix na yan. Saka mantika. Ito lang yung ingredients natin ngayon. Araw. Ayan, tingnan nyo. Napakainit. Una po, lagyan muna natin ito ng mantika. Yan. Try natin kung effective ba. Habang naghihintay po tayo na kumulo yung ano natin, mantika, ilagyan muna natin ito ng palaman. Ingredients. Yan. Ito. Lagyan natin to. Nahugasan na to ah.
Wow.
Yan. Sarap to. Tingnan natin kung effective ba yung araw. Kaya lang, medyo makulimlim ngayon. Yan. Lakas pa yung araw. Saan mo pa?
Mas kaluluoy. <laughs> Nahulog oh, towel.
Yan, mainit na siguro yan.
Lalo na.
Oy, way na init. Ito na oh. Ito na oh. Yan. Ready na yan. Tingnan natin kung kumulo na ba. Try muna natin to kung kumulo na.
Wala pa eh. Wala man lang. Walang kumulo oh. Hindi pa pwede. Hintayin muna natin ng mga isang araw. See you later. See you later. Init lang lang taon. Tara na. 10 hours later. So ayan na oh. Try na natin. Tingnan natin. Oh! Wow! Pa, ito pa isa. Oh. Maluluto yan. Wow! Tingnan natin. Grabe yung init. Dito na lang natin lulutuin. Kaya parang ako yung masusunog eh. Oh. Yan na lang. Yan na lang natin tatapusin. Baka masira yung ulam natin. Yan. Dito na lang natin lulutuin. Mabilis pa. Baka masira yung quality ng ulam natin. Mo man guni dapat nasugba lang man nimo. Nasugba lang na sa slice-slicean din. Ang mantika na imo ng ano.
O ayan, ito na yung finished product natin. <laughs> Pusit.
Nasunog na lalo.
Hindi natuloy sa araw.
Daming pinagdaanan.
Sa gasol na lang. <laughs>
Daming pinagdaanan.
Therefore, I conclude, hindi pala totoo na makakaluto sa araw. Okay lang yung itlog pero ganito hindi. Ayan. Kain na tayo. Kanin, tas ulam. Ayan. Tikman natin to. Sarap.
Ngayon ko pa nakakain ang langka na may ganito, no?
Ayan. Sobrang sarap nito. Special na special. Half cook sa araw, tinapos sa ano, sa gasol. Ayan.
Min! Min! Ano yung gustong kanta? Ano yung ginasunod?
Ano yung gusto?
Sarap to.
Na, mo na yung kanta nga di niya malimtan.
Nga di na mako.
Oo na. Ay,
Inyo umadon.
Oh, sa Kamangyan ba na? Oh, sikat si Kamangyan dali sa uman eh.
Ata hindi.
Ha? Five little monkey jumping on the tree. Ang kalabaw, ang kalabaw.